Ito rin oh, dalawa. Ang daming mga puti oh, mga bago. Sobrang bago ba? Is uniform man siguro to eh. Dalhin din natin yan. Sayang man. Ito oh. Pangmayaman na. Sus, ang mahal nito sa mga tindahan ba dito po yung tanapo, tinatapon ra.
Oh my
Ito, may mga ano pa. Baka may one million sa bulsa. <laughs> Ito rin oh, winter jacket. Oh. Ay, ito, dalhin din natin ito. Pink na pink yung pantalon ba. Pambabae man siguro to. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Sa ngayon na naman mga kapilingon ay another laro-liraw na naman natin gagawin. <laughs> Masura naman si Pilingero, no? Dahil ano ba? Ay, bahala na yung nag-ano sa akin, oy. Pabayaan ko na lang yun kung saan siya masaya. Ay, hindi ako masaya. <laughs> Bitaw, joke lang. Pagpatuloy ko yung gagawin ko, oy. Bahala siya, hindi naman ako nag-ano, nag-ingat din naman ako dito. Tapos, totoo din naman yun, nakakahiya talaga. Sino ba namang hindi mahiya? Tapos, yung ano lang niya ba, grabe lang siya nakaano sa akin kasi dinadama yung tibok, yung buong mundo. Ah, hindi pala, Pilipinas na lang pala. Kaya let's go na. Ano nang sinasabi ko? Punta na tayo. <laughs> Nadala kasi ako sa kanya mga ano ba. Kaya pasensya na kayo kung minsan nagdalawang isip tuloy sa Pilingero. Pero ngayon, ay bahala na to eh. Kahit hindi man ako madalas makapost, ay basta. Ano lang ako dito, sipag at tiyaga lang naman talaga kailangan eh. Tapos kapalan ko na lang aking mukha, sadyang talaga. Ganito talaga ang buhay ba. Ay, totoo naman lahat. Tapos ano lang, sa akin lang kasi, masaya naman ako sa aking ginagawa. Tapos ang pamilya ko din ginagawa. Oh, ginagawa. Masaya din naman. Kaya, ay bahala siya, pabayaan ko na lang siya. Kasi masaya siya sa kanyang ginagawa na manakit ng tao eh. Kaya, let's go. Nadaldal na tuloy ako. <laughs> Sana no, palarin ako ngayon para ano ba, para maibsan yung kalungkutan. Sana all kalungkutan. Tawid muna ako mga kapilingon kasi naiwan ko pala yung gloves ko. Kaya magbili muna ako doon sa may tindahan. Na ano kasi, nilabhan ko kasi tapos sinampay ko pala. Kaya naiwan ko tuloy. Kaya daan muna ako sa tindahan para magbili ng gloves. Daan lang muna tayo doon sa may ano, sa may bilihan ng gloves. Magbili ako ng gloves kasi hindi ako nakaano eh. Nakalimutan ko kasi yung dalhin. <laughs> Sinampay ko kasi kasi kakatapos ko lang naglaba. Tapos higa-higa saglit. Tapos napag-isipan ko, nabuboring na. Boring kasi. Kaya sabi ko, mamasura ako eh. Bahala na yung nangba sa akin. Basta magdoble ingat na lang ako. Tapos, ay, ginagawa ko para naman to sa aking pamilya. Hindi naman ako nagano dito. Hindi naman ako nagnakaw. Tapos, ay, mag-ingat na lang. Kaya, daan muna tayo dito sa ano, sa loob ng tindahan. Magbili. Gloves lang ang bilhin natin. Kasi, naiwan ko nga paulit-ulit. Kaya let's go.
Dito tayo magbili ng gloves. Tapos mamaya balik din ako dito kasi magbili din ako ng bigas. Pagkatapos ko na lang mag ano dumpster. Tapos ko mag dumpster diving, balik ako dito para magbili ulit ng bigas. Pa ngayon, gloves lang muna dahil ano, sakto kasi wala na din akong bigas. Kaya bili tayo ng pasok tayo sa loob. Ganito ang kanilang ano dito. Ganito ang kanilang tindahan ba. Ito ang bubungad sa iyo. Hindi kagaya sa atin ba na ano. Punta tayo sa may mga gloves dito kasi sa mga pagkainan kasi ito. Ito pa kasi banda yung mga ano sa mga ito mga sabon naman to. Dito kasi yung mga ano ba, yung mga parang kagamitan sa ano, mga kitchenware ganun. Dito rin. Ito banda kasi. Dito yung mga mga gloves. Ay, maling ano ko. Ikot tayo. Tina, nilipat pala nila. Ito nakahilira lang yan eh. Ah, dito. Dito tayo. Ito ang bilhin natin gloves. Yung medium lang kasi dati large yung binili ko. Sobrang ano pala. Sobrang laki pala ng ano. Itong bibilhin ko. Mahal siya pero matibay kasi. Maganda ang kanya. Pero large siya. Yung ano natin sana yung medium. Medium lang kasi kasi ano sa akin yung medium eh. Dahil nakapili na ako, punta na tayo sa cashier. Magbayad na tayo para makadumpster na tayo, no? <laughs> Nagdaldal pa tayo dito sa loob. At dahil tapos na tayo magbayad, kaya let's go na tayo. Ito na yung gloves na nabili natin. Punta na tayo doon sa mga area kung saan makaano tayo, makaliraw. Dito tayo dadaan sa may ilog babanda kasi punta tayo doon sa ano, yung mga bahay doon sa bukid ba. Diyan kasi dati, nung binigyan ako ng isang Korean ba. Diyan, diyan, diyan na tayo mapunta. Yung nagbigyan ako, binigyan ako dati ng dalawang bag na malalaki, na puro damit pambata ba. Try tayo doon kasi matagal-tagal rin kasi ako hindi nakapunta doon, nakabalik ba. Mamaya, mag-live-live ako dyan sa ilog. Mamasura muna ako ngayon dahil para may ano tayo ba, may pang-content. Kasi wala na kasi akong ano eh, update ba. Nag-ano rin ako kasi laking tulong rin sa akin yung pag-vlog. Kasi isa sa ano yan, nakano ko ba, na ano ko sa homesick, nalabanan ko yung homesick. Tapos ano rin, dito rin ako na ano, yung, yung YouTube ko ba. Para kumbaga laking utang na loob ko to, kaya ipagpatuloy ko talaga to. Kaya let's go. Ito yung ano natin, ang surroundings. Hmm. Sa gilid ng ilog, palagi ko itong inaano, piniplex dito. Flexing, flexing lang tayo sa views kasi, sa view I mean, kasi ano ba, green, green na green na ngayon yung mga ano, kasi wala, hindi na kasi masyadong malamig, kaya bumabalik na ba, nabubuhay na ulit yung namamatay na mga damo. Kaya flexing, flexing lang muna tayo sa ating paligid bago tayo makarating doon sa area. Sa spot pala.
Kaya dahan-dahan lang muna tayo mag ano ba, maginod para makarating na tayo kasi hapon na rin. At tapos parang kumakulimlim pa naman yung panahon. Baka uulan na to mamaya. Baka dapat unahan natin yung ulan. Tapos na tayo makadumpster bago umulan para may, may ano na tayo ba? Para may ma-stock na video para pang update. And maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir, dahil dahil sa inyo ba, nag ano ako, nakasurvive talaga si Feelingero dahil kung wala kayo, ay wala din ako. Ito, wala masyadong mag-exercise sa kanilang kagamitan kasi tinubuan na yung damo. Mamaya, punta tayo sa ilog, doon tayo mag-live live. Ulit-ulit na ako, no? Kaya, let's go na para mapabilis na tayo.
A few moments later.
First area natin, tingnan natin. Meron ba tayo makita dito sa bin? Kaya, let's go. Sana, no? Pagbigyan si Feelingero ngayon. May T V pa, oh. Samsung. Kaya, lagay muna kayo sa baba. Oh, meron. Tingnan natin, mag-ano tayo dito. <laughs> Magpakapal naman ng mukha si Feelingero. Tingnan, ito, tingnan natin itong plastic na ito. Meron din dito laruan. Mga laruan, huwag na lang yung laruan. Ay, ito na lang kasi damit, oh. Oh, uniform pala pambata. Pam uniform ba to or ano, basta kay pambata pala. Dress pala, oh. Dalhin natin ito, maayos pa kasi. Hindi ito mas kasi sa aking bunso dahil malaki na. Pero ang bago pa kasi. Pero dalhin ko pa rin to dahil ibigay ito sa mga ano ba, sa mga pamangkin. Ito, meron na tayo. <laughs> Makadala na tayo nito. Laba lang, mabangon man siya. Mga medyas, ito na lang muna dalhin natin. Tapos lipat tayo sa baba kasi wala namang ano dito. Mga ano lang. Lipat tayo sa baba, dalhin natin ito. Punta tayo sa baba. Ako sa kabilang bin mga kapilingon. Lipat na tayo sana sa baba. Hindi man ay, marami man dito sa kabilang bin.
Sana all.
Marami mga damit. Oh. Wow, ang bango pa. Wow, ang dami. Tingnan natin ito talaga. Magdala talaga tayo nito ba? Kasi ano man, sobrang dami mga kapilingon. Wow. Ano ako, masaya si Feelingero ngayon. Pero kaso lang may hindi, <laughs> sa, sa likod ng aking kasiyahan, may, na, may nagalit. Tapos dinamay pa yung buong Pilipino ba? Hindi naman, hindi ko naman sinasabi dito. Hindi naman ako nagsigaw-sigaw na ano, Philippine Saram, ganun, wala man. Ano man ako dito, pasensya na po kayo ma'am ha, kung talagang kasalanan na magiging mahirap tapos magiging basurero rin ba. Pasensya na po talaga kayo kasi sobrang laking tulong po talaga ito sa akin ng pagpapamasura dahil ano man, ang higpit ng pagkatali ay kailangan natin paluwagan.
<laughs> Na ano yung tinidor natin. Ang dami nito, oh, parang excited tuloy ako. Ang dami meron pa sa loob mga kapilingon. Ang daming ano. Marami pa sa loob. Marami pang nakaano doon ba? Mga damit din. Kaya piliin natin yung pinakabago lang. Tsaka mga branded ba? Sa bagay, mga branded din lahat-lahat mga kas gamit nila dito kasi mayaman man itong mga ano ko, napuntahan ko ito ba? Kaya ay, ang tagal ni Pilingero ba? Ito na. Nabugkas na talaga ba? Ano, malapit muna natin yung kamera ba para or okay lang siguro dyan, no? Makikita naman yan. Parang nabingi tuloy ako. Nandito pa sa ano, loob ng T V. Tingnan natin. Maklaro ba yan? Ayan ah. Yan. Parang muna tabi ng T V, baka mabasag. Ang bago ng T V oh, sana all. <laughs> Sana all ba tinatapon lang. Ito oh. Ala, wow. Pantalon pang dalaga. Dalhin talaga natin ito dahil pang ano man to. Kasya to sa bata. Kita ba yung mukha ko? Ito oh. Naloko na si Pilingero. Dalhin natin yan. Ilagay natin yan. Dalhin natin yan dyan. Ito rin oh. Maganda pa. Ay, hindi na talaga kami magbili ng damit sa mga bata ba. Kasi mabago man to oh. Hindi man siya ano. Magagamit talaga yan sa mga bata. Pati rin ito oh. Hala. Ang ganda oh. Parang mang... <laughs> Ang ganda. Tingnan, dalhin talaga natin yan. Yung hindi natin dalhin, ay parang madala talaga ito lahat. Alay, magbaguod ko ngayon dito ba oh. Dami nito. Parang naman tayo ng ano. Ito oh. Mm. Wow, super blessed tayo ngayon oh. Blessings to para sa ano. Para sa mga anak ko. Ano muna natin dito kasi hindi makikita yung mukha ni Pilingero eh. Ito oh. Ito, ang ganda pa oh. Sus, mga mahal ba itong mga ganito ba? Sa totoong buhay, hindi talaga namin ma-afford. Itong ano, na-record ba no? no? Baka hindi na-record, naloko na. Na-record ba? Ah, na-record pala. <laughs> Dinouble check ko kasi minsan na kasi nangyari na hindi na-record ba. Ito oh. Eh, dalhin talaga natin ito. Ya, yan. Dalhin na yan. O, ito rin, dalhin din. Pang babae, pang dalaga ba? Saktong-sakto to sa mga anak ko. Ito oh. Dalhin talaga ito. Gamit na gamit ito eh. Ito, terno. Ay, dalhin natin itong terno-terno. Gusto ng mga bata yung terno eh. Terno-terno ba? Ito rin ito. Ay, madala talaga lahat. Mga bago pa. Sana may bag sa ilalim. <laughs> Ito, pang, ano to? Parang pangkarate na, ano, wag na itong dalhin yan. Ito, dalhin din natin ito. Oh. Sayang man. Ito. Ito, parang hindi na ito dalhin. Dito natin ilagay yung hindi natin dalhin. Ito din, parang may ano kasi.
Parang may naano ba, pero okay lang, okay naman. Dalhin natin yan. Ito, pili pa ako kanina ng gloves. Meron din gloves. <laughs> Ito jacket, winter jacket. Baka may one million. Tingnan natin, baka may one million. Oh, wow. Hala, ang bago ng winter jacket. Another jacket na naman tayo. Tingnan natin yung bulsa. Baka may baka may one million. Ang bago ng jacket, oh. Gamit na gamit to natin sa ano, winter. Wow! Ito, mga winter jacket, oh. Mga ganda pa ng mga winter jacket, oh. Pero ito, hindi na natin ito dalhin kasi makapal man. Ano lang muna natin, baka may three million. <laughs> three million, may one million. Which is tama naman, baka may one million ba? Eh, uwi agad sa Pilingero pag may, may one million. Ano pang dugay-dugayan? Milyonaryo na. <laughs> Huwag yan dalhin na. Ito oh. Pang opisina. Okay. Paano ba? Ito yung inano sa aking bata. Naghanap siya ng formal attire ba? Huwag na yan eh. Hindi man magamit sa atin yan. Mangumpay tapos maka formal attire na, naloko na. Para natin na ano ba ito? Meron pa dito sa ano, ibalik muna natin yung hindi natin dalhin. Yung dalhin lang natin yung stipot lang muna. Ito hindi natin ito dalhin kay si ano man. Meron pa dito sa loob mga kapilingon. Sus nako. Ang dami natin ngayon, ano ba? Sobrang saya ni Pilingero ngayon dahil meron na naman dito sa ano, nawala yung tinidor ko. Saan tong tinidor ay? <laughs> Naloko na, nawala yung tinidor. Nandito pala. Kasi gamit na gamit ito eh. Kuha muna tayo dito. Meron pa dito sa loob. Ang dami. Marami oh, dito pa oh. Ito oh. Wow. Baka, baka may ano to. Baka may bag ba? Tanggalin muna natin yung gloves. Oy, dahil ano man. Ano kasi yung gloves? Hindi, hindi ko mahawakan yung plastic ba. Mahirapan ako mag magtanggal ng tali. Kaya ano na lang muna natin. Putulin lang natin. Ay, ibalik natin mamaya. Mabalik pa man yan dahil ano man. Dito muna yung tinidor kasi ano kasi matagalan tayo ba? Sabihin na naman, <laughs> ang bagal-bagal ko kumilos. May nakatingin sa akin sa mga bintana. Ay, okay lang yan. Ay. Sinabihan pa naman ako, nagpapahiya, naka, nakakahiya ako dito. Talagang nakakahiya naman talaga to. Pero bakit ba? Hindi ko naman to ninakaw. Basura naman to. Ito, oh, wala, may price tag pa mga kapili. Oh, may ano pa sa presyo. Nakakabit, ang bago pa. Puti, tapos nakaplantsa. Linis, dalhin natin to eh. Sayang. Ito rin oh.
Ito oh. Ito wag na, luma man to. Iwan ko lang, hindi ko naintindihan. Wag na to eh. Ito rin oh, dalawa. Ang daming mga puti oh, mga bago. Sobrang bago ba? Is uniform man siguro to eh. Dalhin din natin yan, sayang man. Meron din kasi mga event sa eskwelahan ba na magsuot ng puti. Ito oh. Pangmayaman na. Sus, ang mahal nito sa mga tindahan ba dito, pag tanapo, tinatapon ra. Ito, may mga ano pa, baka may one million sa bulsa. <laughs> Wala naman pala. Ang bago oh. Iwan ko lang, pag-isipan ko muna to kung dalhin ko ba to dahil pambabae man siya. Tapos ano man, pas, pag pambabae kasi, maano kasi ako magdala kasi para sa mga anak ba. Ito rin oh, winter jacket. Ay, ang grabang bago ng winter jacket. Dalhin ko ito dahil ako ang gagamit nito. <laughs> Na ano, splingiro. Ang ganda nito, makita ko sa may-ari ba. Suot-suot ko to. Sabi sa akin, oh, ito magagamit ko ito sa winter. Ito oh. Magagamit to sa winter. Oy, dalhin ko to dahil wala man akong masyadong ganyan ba, konti lang. Ito rin, ang dami mga winter jacket. Ito, wow, ala grabe, mahalon man ang, ang, ang sosyal lang ganito ba. Ang bago pa oh. Mga winter jacket man ito eh. Ito oh. New Balance. N B pa ang brand. Tapos ang bango pa. Baka may three million or one million dito sa bulsa. <laughs> Hinalughog yung ala, New Balance. Ang bago pa oh. Sobrang kintab pa. Parang isa lang sinuot siguro to. Tapos tinapon. Magagamit to sa winter. Dalhin natin yan eh. Bahala na mabaguod ko mamaya ba. Natabunan na ako sa dami. Mga winter jacket. Pero dito, meron din dito oh. Ay, ito, dalhin din natin ito. Pink na pink yung pantalon ba. Pambabae man siguro to. Ay, bagong bago man. Ay, dalhin, automatic dalhin. Pink na pink. <laughs> Pink na pink, made in Korea. Dalhin yan. Kasi mag, ano yung mga bata ba? Nag-iilugan taon yung mga anak ko. Mag-agawan. Dahil na ano sila ba? Dahil, oh, ito rin, oh, wala, bago rin. Magagamit to sa mga dalaga ko. Mm. Hala, grabe. Ano ba to? Miyama, Miyamas Vlin? Miyamas Vlin ba yan? Ito, dalhin natin. Wala mang sira. Tapos ang bago, oh. Parang, para lang, mas bago pa sa ukay. Ay, dalhin yan, oy. Talagang super, super blessed yung pagkamasura nito. No? Laking tipid, no? Ito rin, oh. Hindi na kailangan magbili-bili ba? Ito, walag na. Huwag na to dalhin kasi may sira na sa ano ba. Para, basta, huwag na yan dalhin.
Dito rin, ang daming winter jacket ah. <laughs> Sobrang gamit na gamit ko sa taglamig ba. Ito oh, mga winter jacket. Natabunan na talaga. Ang ganda pa mga winter jacket ba? Dalhin yan talaga. Mga pantalon, tirada ko, dalhin ko to talaga mga pantalon. Ito, oh, pangdalaga kasi masusulob to sa mga ano, mga anak ko. Dalhin ko to. Hindi bali na at marami na, marami naman akong pantalon doon. Ay, dalhin pa rin yan. Bago kasi. Ito, wag na, parang luma man ay. Ito, wag na to. Meron pa kasi ano sa baba, ano pa, wag na yan. Yung mga bago lang dalhin natin. Ito rin, bago rin, pero suot man kaya mga anak ko nito ay. Ay, dalhin natin ito. Bago man. Akala ko bag. Naloko na. Hindi man pala bag. Ano pala? Traffic based. <laughs> Ano kasi yung ano dito ba? Yung ganito. Akala ko bag. Hindi pala. Hindi man bag. Akala ko bag ba nagaganon. Excited pa naman ko pag, pag bag kasi mahal yung bag kasi. Traffic base na lang. Mahal kasi yung bag. Kaya at gamit na gamit sa mga bata. Kaya ganun ako ka ano ba. Pagdating sa bag, excited talaga ako. Meron pa dito isang plastic. Ako punong-puno na sa pilingero.
Sana all.
Nag-harvest na sa ano ba. Ito meron pa dito oh. <clears throat> Dala. Sabihin ba, huy, inubos mo yung basura namin ha. Ay, bedsheet lang pala pero hindi naman kabaguhan kaya ibalik lang natin ito. Tingnan muna natin baka may ano. Baka may bag. Wala. Balik natin ito. <clears throat> Ang bigat. Kaya ilagay ko muna sa sa dadalhin nating bag yung mga nakuha ko. Ito yung nakuha natin oh. Ito yung napili natin oh. Ang dami. <laughs> Grabe, ang dami. Mga bago kasi. Kaya hindi talaga lugi tayo dito.
Sana all.
Kuha ko muna ako ng lalagyan. Dalhin natin ito. At dito rin sa isang sulok mga kapilon, may nakita rin akong ano. Parang ano to, sa isang plastic pa. Parang tingnan natin kung rice cooker ba ito, kung ano ba. Kasi napansin ko kasi parang ano man. Parang appliance siya ba. Tingnan natin kung ano to. Nakaano lang oh, nag-inusara ba. Sulo lang kasi siya dito kasi ano. Parang pinipick up na siguro yung ano ba. Yung mga kasamahan yan, nakuha na. Kaya tingnan natin. Ano kaya to no? Parang ano kasi siya, oh, parang appliance. Parang rice cooker. Tingnan natin baka maayos pa to ba? Rice cooker nga. Tanggal muna tayo ng gloves kasi ano man.
I-ano muna natin yung camera. Eh, hindi pala. <laughs> Diyan lang pala, no? Stipot lang pala. Gamit na gamit talaga itong ano ba? Itong tinidor kasi kung wala tong tinidor na matagal tayo maka uh, tanggalan ng tali. Ito oh. Ay, rice cooker nga mga kapilingon, tapos may wire pa. Oh. Sana may kaldero pa to, no? Kasi kadalasan kasi napansin ko dito wala nang kaldero. Kinuha na na ng kaldero ba? Maganda nito, may wire pa. Takot ako nito magtanggalin kasi may sure ako, mahirapan ako pag hindi ko dalhin ba. Mahirapan tayo magbalik. Kasi minsan kasi hindi ko dadalhin kasi wala ng kaldero. Iwan ko lang. Ay, wala na ng kaldero. <laughs> Grabe. Rice cooker. Ito oh. <laughs> I-atras ko muna saglit para makita yung ano ba. <gasps> Ito rice cooker. Sana all. <laughs> Ganito yung kinuha ko ba. Nakadala tayo ng isa nito. Walang kaldero rin. Kaya ito hindi na natin dalhin dahil wala mang kaldero. Mahirapan tayo niyan kasi hanggang ngayon naghahanap ako ng kaldero na makamatch at yung rice cooker na dinala ko ba. Iba-iba kasi yung size ng mga rice cooker nila dito. Iba-iba rin yung ano ba. Yung rice cooker ko. Maliit yung kaldero tapos yung nahanap ko ba malaki man yun. Kaya hindi magkasya. Kaya let's go na ay. Kasi punong-puno na yung bag natin. Bukas na naman, ibang area na naman ang puntahan natin. Grabe, ang ganda ng ano, ang ilog yun ba? Ano, andun ako nakatira sa may pula na building na yan. Diyan sa likod niyan. Ito. Kaya let's go. Bag ko sa likod ko, naputol na pas na may ano pa ako dito hawak. Nakahiga pa sa, sa ano, sa bench. Tapos dito, may mga pamilya na nag-bonding. Yan na. Doon nag-hike. Eh, parang Pilipinas lang talaga. Shoutout po kay Ma'am Rinilyn Visavilla from Cebu City. Shoutout din po kay Ma'am Jeannie Tobianusa. Shoutout din po kay Ma'am Zilda Utam-Utam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Myla Intal. An advance happy fiesta sa lugar nila ni Ma'am from Santa Rita, Minalin, Pampanga. Yan, advance happy, happy fiesta po sa inyong lugar, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din sa pamangkin ni Ma'am na si Ma'am Maggie De Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from, San, from Lubao, Pampanga. And shoutout din sa mga apo ni Ma'am na sina Ma'am Kate, Kim, Kin, Lian, Maki, Kubi, and Matthew. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. Shoutout din po kay si Romel Dominguez from Pangasinan. Shoutout din po kay Ma'am Ma'am Wing. And shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Mary Jean Astrologo from Iloilo City. Shoutout din po kay Ma'am Ruby and Sir Basilio Cumia from Norzagaray, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Noraline Siso and shoutout din sa dalawang anak ni Ma'am na sina Sir Neil John and Sir Frank Christian Siso. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula at shoutout din to all Jimenez, Di Parin, Lasula, Nebrel and Tardo family. Shoutout din po kay Ma'am Victoria Ambalong. Shoutout din po kay Sir Sergio Montesines or Montesines and especially to all Montesines family from Liliw, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. Shoutout din kay Ma'am Ideliza Hineo or Zineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitorio. Shoutout din kay Ma'am Emily Espiritu from Makati City. Before ko tapusin ito, no, batiin ko pala din sana yung aking pangalawang anak na magbe-birthday today na si Chelsea Jane Torres. Yan, happy birthday po, ate. Sana mag-ingat kayo lagi dyan at magpatuloy sa iyong kabaitan. Mag-aral lang mabuti at nandito lang si Papa. Iyan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.